Ito ang Sitio Runggot dito sa Calamba, Laguna, kung saan makikita natin dito yung mga residente na nakatira mismo sa gilid nitong Laguna Lake. Makikita natin na unti-unti tumataas ang level ng tubig nitong Laguna Lake, kaya ito naging dahilan upang i-abandona na ng mga residente yung ibang nilang mga bahay dito. Maging ang simbahan na ito at saka itong eskwelahan ay tinigil na ang pagpasok ng mga estudyante dito dahil nga sa inabot na ito ng tubig lawa. Sinasabing ang mga residente dito ay sila yung mga magiging benepisyaryo nitong pabahay na ginagawa ng pamahalaan ng Calamba na matatagpuan sa Barangay Banlic. Ilan pa sa mga magiging benepisyaryo ng pabahay na ito ay yung mga taong direktang tinatamaan ng kanilang mga tirahan sa mga government project na ginagawa dito sa parte ng Calamba, partikular sa ginagawang PNR Railway Project, no, yung reconstruction itong PNR NSCR, no, so North South Commuter Railway. So yung mga taong nakatira dati dyan sa release ng PNR ay maaalis at sila yung mga primary beneficiaries ng mga ginagawang pabahay dito sa Calamba. Yung tubig daw dati, yung backlog na yun, yung mga palaisdaan doon sa dulo, yun sa may laot na, malalim.
Lumigat ako, well, hindi kakalimutan.
Ngayon nandito na. Ito yung kalsada, ito yung edge ng kalsada, nandan na yung tubig, oh. Ayan, tumataas pa pag umuulan.
Oo, tumataas pa. Pag may bagyo, magiging bagyo.
Pag may bagyo, abot talaga dito. Nung Christine, nabot kayo dito ng tubig.
Mm.
Ay, nasa silong na nila yung tubig. Halimbawa na lang ng bahay na ito. Itong eskwelahan sa likuran natin ay natigil na yung klase dito at hindi na to pinapapasukan ng mga estudyante dahil nga sa inaabot na ito ng tubig. Yung hagdanan ay nandyan na mismo yung tubig. So ito na, no, approaching na tayo. Ayun yung mga pabahay dyan, nakikita natin dyan mga white ang bubong. Ay, ito, mga naglalakihang pabahay doon, no? May mga mataas pa condo type. Ayan, no.
Ayan yung ginagawang pabahay para doon sa mga tatamaan ng reconstruction nitong PNR Railway, no? So dito sila dadalhin. Ito po ay hindi libre, no? Yung pabahay na to ay hindi po libre. So yan daw po ay kailangan pa rin nating hulugan, no? Sa mga benepisyaryo ng bahay na yan, kailangan pa rin nilang maghulog monthly, pero mas mababa nyo lang makukuha yan kung i-compare nyo doon sa Pag-ibig housing loan, no? Ayan, so marami pa tong mga bakanteng bahay. Ayan, no. Ayun, no, so nandito tayo ngayon sa La Vista di Calamba, no? Dito sa may barangay Banlic, Calamba, Laguna, kung saan makikita natin itong ginagawang mga pabahay dito para daw ito sa mga apektado ng reconstruction ng PNR Railway, no? So yan, makikita natin dito sa tapat. Ayan yung mataas na pabahay, isa siyang condominium type na pabahay, no? So dito naman sa ating kinakatatayuan ngayon ay meron din tayong makikita mga unit dito na smaller type naman, no? Bungalow type na maliliit lang siya. Tapos dikit-dikit, no? Yung tulad nung nakikita natin sa mga pabahay na pinuntahan natin sa Baras Rizal at saka sa Naic Cavite. So ayan, titingnan natin yung loob nitong pabahay. Ay, ito. Sa tingin ko may mga may-ari na ito o ganito ba talaga yung turnover nila, no? Kasi naka-tiles na ito, oh. Pasukin natin. May may-ari na yata ito. Tingnan natin. Oh, naka-tiles na sila. Hindi ko lang alam kung may may-ari na ito o ganito na itong i-turn over sa mga beneficiary. So maganda yung kanilang sink. You know? Tapos itong kanilang bowl, ayan, no, may cover din. Tapos naka-tiles. Medyo malawak yung ano, CR. Tapos meron pa dito ang likod, no? May area ka pa sa likod. May space ka pa sa likod kung gusto mong magano dito. Lagyan ng labahan. Meron ding nakaabang na ano ng gripo ng tubig, no? Tubo ng tubig. Tapos ito yung kanilang lababo. Ayan, maliit lang. So, medyo maliit lang, katulad lang dito ng mga pabahay na pinuntahan natin sa Naic Cavite at saka Baras Rizal, no? Oh. Kayo po mismo ang benepisyaryo ng ano, ng bahay.
Mm.
Mm. Paano po yung proseso ng pag ano nyo?
Pag-apply.
Opo.
Ano, una sa barangay, hingi ka ng parang indigency.
Tapos, submit mo sa City Hall, housing, City Housing.
Sa housing ng City Hall sa NHA, sa City Hall ng Calamba.
Mm. Mm.
Saan po dati kayo nakatira?
Yun, sa loob ng Palau.
Ah, dito sa Palau.
Aha.
So, nabigyan kayo ng pagkakataong ano?
Bali, ang may-ari kasi ng bahay namin diyan sa Palau, yung biyenan ko.
Mm.
Kaya kahit nung hiningan kami ng, yung ba tawag doon, yung certificate na katunayan, nagbabayad ka ng amilyar, wala ako record.
Mhm. Ah, ganun.
Kasi isa yun sa requirements nila eh. Pag ikaw interviewin, kailangan kukuha ka ng ano, kukuha ka ng dokumento sa City Hall na katunayan, wala kang amilyar.
Wala kang amilyar.
Hmm.
Mm.
Ay bibigyan ka naman ng certificate nun.
Ng City Hall na mismo ang magbigay ng certificate.
Hmm.
Okay po. Kayo po ba pumunta pa ng opisina ng NHA o hindi na? Di dyan na lang sa City Hall.
Oh, hindi. Bali, ano, apply ka ng sa NHA, sa City Hall.
Mm.
O ngayon, pagka ikaw eh nakaswerte, ipapatawag ka o kaya tatawagan ka, tsaka ka ngayon magkukumpleto ng dokumento.
Dokumento. Ano-ano po yung mga documents na ipinasa niyo po?
Ay, ano nga, unang-una, yung nanggaling mismo sa City Hall na katunayan, wala kang binabayarang amilyar kahit saan lugar.
Amilyar, oo. Mm.
Pangalawa, yung mga dokumento ninyo bilang merong yung pamilya mo, marriage contract, mga birth certificate ng anak mo.
Mhm. Mhm.
Yun o, bali, yun lang. Tapos eh, antay-antay ka na lang hanggang sa dumating. Okay, mainit na.
Mm. Kailangan po ba nung ano? Kailangan po ba yung mismong residente ng Calamba?
Hindi naman siguro kasi marami ritong, lalo na rin sa kabila, eh, ang dami mga taga-Alabang.
Basta part po ng Laguna siguro.
Oo, siguro eh, ano rin, baka kasama na rin din yung may mga kakilala, gano'n.
<laughs> Oo nga po.
Malaking ano yun, isang malaking factor yun.
Mm. Malaking factor na rin yun pag may kakilala ka dun sa ano, City Hall.
Oo, oo. Kahit na rin sa malayong, kahit na halimbawa, taga ibang lugar, kasi diyan merong mga taga Palawan, Alaminos.
Mm. Ah, ganun. Nakakuha din sila dito.
Oo, kung halimbawa kayo ay nasa malayong lugar, meron kayong kakilalang ano, nasa gobyerno rin mismo, baka sakali may kakilala rin naman dito sa gobyerno ng Calamba.
Mhm. Mhm.
Malaking bagay kasi yun.
Malaking bagay. Oo nga po. Makakatulong din sa pagpaproseso.
Malaking, oo, malaking ano yun, malaking factor yun para lumakad ang papel mo.
Mm. Opo. Mga ilang buwan na po kayo nandito?
Ano, bali, hindi pa naman kami total na nagtitira rito. Yung ano ko lang yan, habang inaayos.
Mm. Mm.
Ay, ang dami pang gawain.
So nung turnover po nito, ganito na, nakatiles na po siya.
Hindi ho.
Hindi pa.
Ayan, yan loob lang. Ayan, hindi na.
Yung loob lang ang nakatiles. Yung hagdan hindi pa.
Oo.
Kompleto na po to, mga salamin, ganyan.
Ayan, oo.
Kayo na lang naglagay ng grills.
Ayan, parang ganyan.
Okay, ito yung pinaka ano niya.
Ayan yung original niya. Kami na lang ang naglagay ng ganito kasi hindi mo naman maiwasan sa dami ng tao rito.
Oh. Oo po. At saka hindi ka rin nandito palagi.
Mm. Ay, katulad ngayon, kaya lang kami nandito ay walang pasok, walang connect.
Kaya kailangan secure. Tapos kayo na rin po ang naggagawa-gawa. Anak niyo po.
Mm.
Ah, para iwas labor na, no? Kung kaya namang kumilos-kilos, hindi.
Yung mga ganyan-ganyan na lang. Ito, pinagawa namin.
Oo, pinapabricate nyo na sa labas.
Ayan. Kasi kaya naman.
Ayan, maganda. So ito pong malaking pabahay, kasama po dito? Yung
Oo, ano naman yan? Tenement na tinatawag yan.
tenement, oh, high-rise building.
Mm.
Pero NHA din po nakakasakop niya.
Bale ho, ang nagmamanage niyan, JICA. Yan yung mga nakabaybay sa riles.
Ito yung mismong lilipatan ng mga nasa riles, tabi ng riles, yung malataas na yan.
Sa riles. Mm.
Tapos dito para sa mga taga Laguna, yung
Mga, may mga taga-riles din dyan, na kung saan saan nga napuntang galing.
at saka yung sa tabing ilog, lawa, ano po?
Mga, saka kung ikaw eh nasa tabing City Hall, <laughs> ano rin.
Ayun, pwede. Okay. Okay, ayun no, kung balak nyo pumunta dito at mag-inquire daw, inquire lang kayo sa City Hall. So tulad nga ni Tatay, hingi kayo ng approval ng City Hall.
Mm. Barangay, maghingi ka muna ng approval sa barangay.
Dito po sa Banlic po.
Banlik.
Banlic.
Yan, taga rito. Pero yung mga sabi ko nga, yung halimbawa, mga taga ibang lugar, so edi barangay nila, coordinate na lang doon sa City Hall na.
Oo. Doon sa barangay nila kukuha. City Hall ng Calamba.
Pag sa ibang lugar.
Ah, okay.
Pero kami, nung mag-apply kami, una kaming humingi ng endorsement sa barangay namin dito sa Banlic.
Sa barangay. Oo.
Interview, interview, hanggang sa, yun, sinuwerte nga. Nabigyan kami rito.
Okay. So, thank you po tayo. Ano po pangalan niyo, tay?
Jerry De Leon.
Jerry De Leon. Okay po. Salamat po.
Kala ko.
Ang mga pabahay na ito dito sa Banlic, Calamba, Laguna ay hindi po para pambenta. Ito ay pinagawa ng NHA para sa mga taong nakatira sa tabi ng rails at yung mga taong matagal nang naninirahan sa Calamba na walang matinong matitirhan at yung mga taong nanggaling sa mga tabi ng lawa nitong Laguna de Bay. Bago pa man i-turn over ang mga pabahay na ito para sa mga beneficiaries, ay sinigurado nilang tapos na ang bahay na ito, naka-skim coat na, pinturado at naka-tiles na ang loob nito. Kwarto na lang ang iyong ipapatiles. Meron na rin itong sink sa lababo, may inidoro at meron ding lavatory sa CR.